Aries, makinig ka ng mabuti. Natagpuan ka ng mensaheng ito hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil may dahilan. Matagal mo nang nararamdaman ang kakaibang hila na yan, hindi ba? Parang may tinig o isang enerhiya na tumatawag sa kaluluwa mo. Hindi ito basta aksidente. Ang uniberso ay kumikilos sa likod ng mga pangyayari, iniisa-isa nitong inaayos ang lahat ng bagay na matagal mo nang ipinagdarasal. Huwag mong iscroll palayo. Ang maririnig mo ngayon ay maaaring baguhin ang iyong enerhiya, ang iyong swerte, at maging ang iyong kapalaran. May isinulat ang mga bituin para sa iyo, Aries, isang bagay na maaaring tuluyang baguhin ang iyong landas. Kaya huminga ka ng malalim, ito na ang iyong senyales para makinig sa hila ng tadhana. Aries, ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ngayon ay napakalakas, halos imposibleng baliwalain. Maaaring napansin mo ito sa maliliit na paraan, isang kandilang patuloy na kumikislap, isang pangalan na paulit-ulit na lumilitaw, o mga panaginip na sobrang totoo para makalimutan. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales mula sa uniberso na gumagabay sa susunod mong hakbang. Sa paniniwalang Pilipino, kapag mabigat ngunit may pag-asang pakiramdam ang hangin, ibig sabihin ay gumagalaw ang tadhana. May puwersang humihila sa iyo patungo sa isang mas dakilang layunin, isang sandaling matagal nang nakasulat sa mga bituin bago mo pa man ito namalayan. Ang pagbasa na ito ay magbubunyag kung ano talaga ang kahulugan ng hilang iyon, pag-ibig, kapalaran, at ang banal na plano na matagal nang hinihintay na maganap. Sindihan mo ang iyong kandila, huminga ng malalim at buksan ang iyong puso. Ang mensaheng maririnig mo ay hindi kailanman sinadyang makalampas sa iyo sapagkat ito ay itinadhana upang matagpuan ka. Emosyonal na pagdiskubre. Aries, sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong may nagbabago. Iyon yung pakiramdam na hindi mo maipaliwanag, ang biglang pagkabalisa, ang tahimik na kirot sa dibdib, o ang isang alaala na ayaw kang lubayan kahit pilitin mong kalimutan. Matagal mo na itong nararamdaman, marahil ilang araw o ilang linggo na. Ang uniberso ay matagal nang bumubulong sa iyo sa pamamagitan ng mga palatandaan, mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, ang parehong kantang naririnig mo muli, o ang hanging dumaraan tuwing malalim ang iyong pag-isip. Hindi ito basta mga pagkakataon. Ito ay pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na nagigising na muli ang iyong enerhiya. Madalas, Aries, sinusubok ng katahimikan ang pinakamatitibay na kaluluwa. Maaaring pakiramdam mo ay nasa gitna ka ng dalawang daan kung dapat bang bitawan o panghawakan pa. Iyan ay dahil inihahanda ka ng tadhana para sa isang bagay na higit pa sa iyong inaasahan.
Ang mga nawala sa iyo ay hindi parusa, kundi mga banayad na gabay, paraan ng uniberso upang linisin ang espasyo para sa mga bagay na nakatakdang dumating sa iyo. Sa tradisyong Pilipino, kapag ang apoy ng kandila ay kumikislap habang iniisip mo ang isang tao, pinaniniwalaang ang kanilang espiritu o enerhiya ay nakikipag-ugnayan sa iyo. Napansin mo bang sumasayaw ang iyong kandila kamakailan, Aries? O marahil biglang uminit ang iyong dibdib ng walang malinaw na dahilan? Iyan ang kosmikong hila na nararamdaman mo, ang di nakikitang sinulid na nagdudugtong sa iyo sa tunay mong landas. Maaaring sinubukan mong labanan ito. Kilala ang Aries sa lakas, katatagan, at pagmamataas. Ngunit kahit ang pinakamatatag na mandirigma ay kailangang yumuko sa tadhana kapag ito'y tumatawag. Ang nararamdaman mo ay hindi kahinaan, ito ay pagkakaayon. Hindi ka hinihingan ng uniberso na sumuko, hinihingan ka nitong magtiwala sa proseso. May isang tao o bagay na paulit-ulit na binabalikan ng iyong puso. Isang panaginip na hindi mo makalimutan. Isang sandaling laging bumabalik sa iyong isip. Ang mga ito ay mga alingawngaw mula sa iyong mas mataas na sarili, mga paalala na ang enerhiya ay hindi kailanman naglalaho, ito ay nagbabago, naghihintay, at bumabalik kapag tamang oras na. Siguro ay napapansin mong madalas ang 11 oras 11 minuto, o nagigising ka sa parehong oras gabi-gabi. Baka ang paborito mong kanta ay biglang nag-iba ang dating, o tila mas mabigat ang hangin sa mga tahimik na oras. Hindi ito mga aksidente. Mga kumpirmasyon ito, mga patunay na ang nakalaan para sa iyo ay papalapit na. Alalahanin mo, Aries, ang mga pamahiin ng ating mga ninuno, kapag biglang umalingawngaw ang iyong tainga, may nag-isip sa iyo. Kapag mainit ang hangin sa gabi, may kaluluwang malapit. Ang mga paniniwalang ito ay may mas malalim na katotohanan kaysa sa inaakala natin, dahil kailanman ay hindi nagsisinungaling ang enerhiya. Ang mga bituin sa itaas at ang mga ninuno sa tabi mo ay may isang mensahe, huwag mong labanan ang hila. Matagal ka nang malakas, Aries, bitbit ang mga takot na hindi nasabi, mga pag-asang hindi natupad, at mga damdaming itinago. Ngunit ang panahong ito ng iyong buhay ay hindi tungkol sa pakikipaglaban, kundi sa pakiramdam. Sa paggunita na kahit ang pinakamapulang apoy ay nangangailangan ng katahimikan upang mas lumiwanag. Ang emosyonal na paggising na ito, ito ang paraan ng uniberso upang ihanda ang iyong puso. Maaaring ito ay para sa muling pagkikita, para sa pagpapagaling, o para sa bagong simula. Dahan-dahan kang ginagabayan ng tadhana patungo roon. Hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang maunawaan lahat ngayon. Nakasulat na sa mga bituin ang iyong landas, Aries. Ang kailangan mo lang ay sundin ang mga senyales, at magtiwala na bawat kislap, bawat katahimikan, bawat hila ng iyong puso ay mensahe ng uniberso na nagsasabing, malapit ka na. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila. Pagmasdan ang apoy. Tanungin mo ang iyong puso kung ano talaga ang hinahangad nito. Huwag kang matakot sa nararamdaman mo, banal ang emosyon na yan.
Ang pananabik na iyan ay mismong tadhana na nagsasalita sa tanging wikang alam nito, enerhiya. Dahil minsan, Aries, ang mga damdaming pinakamalalim nating nadarama ay hindi mga pasanin, sila ay mga tawag. At ang hila na nararamdaman mo ngayon ay ang kaluluwa mong naaalala kung saan talaga ito nabibilang. Espiritual na pahayag. Aries, ngayong nagising na ang iyong puso, isang tanong ang sumusulpot, bakit? Bakit mo nararamdaman ng ganito kalakas ang hila, kahit sinubukan mo nang magpatuloy? Bakit tila bawat senyales, bawat sandali, at bawat iniisip ay lagi kang ibinabalik sa isang enerhiya? Ang totoo, Aries, hindi ka sinusubok ng uniberso, may ipinapakita ito sa'yo. Nasa yugto ka ng banal na paggising kung saan ang hindi nakikita ay nagiging malinaw. Ang katahimikan sa paligid mo ay hindi kawalan, ito ay tinig ng tadhana na bumubulong sa wikang matagal nang nauunawaan ng iyong kaluluwa. Sa mga aral ng ating mga ninuno, bawat galaw sa sansinukob ay may layunin, walang hangin na umiihip ng walang dahilan, at walang apoy na kumikislap ng walang saysay. Kapag naramdaman mong may humihila sa'yo, ibig sabihin ay nagkakahanay ang langit para sa kapakanan mo. Hindi lang ito damdamin, ito ay kosmikong pagkakatugma. Ayon kay Baba Vanga, may mga kaluluwang pinagbubuklod ng mga di nakikitang sinulid, at kahit anong layo, oras, o katahimikan, mulit-muling magtatagpo kapag tama na ang bituin. Aries, naroon ka ngayon sa sandaling iyon. Ang nararamdaman mo ay ang unibersong muling inaayos ang sarili nito upang ang nakalaan para sa iyo ay tuluyang makalapit. Balikan mo ang mga nakaraang araw. Mas malinaw ba ang iyong mga panaginip? Napapansin mo bang may mga simbolong sumusunod sa iyo, parehong numero, kulay, o hayop? Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga panaginip ay mga banal na pintuan. Hindi ito ilusyon, ito ay pahiwatig ng langit, mga mensaheng ginagamit ng daigdig ng espiritu upang abutin ang mga handang makinig. Kapag nanaginip ka ng tubig, ito'y tumutukoy sa damdamin. Kapag apoy, ito'y nangangahulugang paglilinis at pagbabagong anyo. At kung pareho mong napanaginipan, ibig sabihin ay nililinis at ipinanganganak muli ang iyong kaluluwa sa parehong sandali. Ang pahayag na ito ay hindi tungkol sa nakaraan, ito ay tungkol sa iyong pag-akyat. Ang hila na nararamdaman mo ay hindi lang galing sa isang tao o bagay, ito ay tawag ng iyong mas mataas na sarili, hinihikayat kang bumangon. Ang parehong enerhiyang lumilikha ng mga bituin ay dumadaloy din sa iyong mga ugat, Aries. Isa kang nilalang ng banal na apoy at muli na itong nagigising. Ngunit bago sumikat ang liwanag, laging dumarating muna ang anino. Ang pagkalito, pananabik, at biglaang pag-akyat ng emosyon, bahagi ito ng sagradong pagsubok. Paalala ito na ang tunay na pagbabagong espiritual ay laging nangangailangan ng pagsuko. Sa pamahiin ng mga matatanda, kapag umuugong ang kulog ng walang ulan, sinasabing may espiritong nagpaparamdam. Kaya kapag ang puso mo ay tila kumukulog ng walang dahilan, nangangahulugan itong may malapit ng ihayag na katotohanan.
Huwag mong labanan ang enerhiyang ito. Huwag mong tanungin kung bakit mo pa rin ito nararamdaman kahit sinasabi ng isip na hindi mo na dapat. Ang mga bituin ay hindi sumusunod sa lohika, sila ay sumusunod sa pagkakaayon. Ayon kay Nostradamus, ang puso ang nakaalam bago pa man makakita ang mga mata. Iyan mismo ang nangyayari ngayon, Aries. Alam na ng puso mo ang paparating. Ito na ang sandaling dapat mong pagkatiwalaan ang iyong intuisyon, ang tahimik na tinig na kailanman ay hindi nagsinungaling sa'yo. Kung sinasabi ng iyong kaluluwa na humingi ng tawad, magpatawad, o bitawan na, makinig. Kung inuulit ng iyong mga panaginip ang isang pangalan, lugar, o awit, pansinin. Ang mga ito ay mga bakas ng tadhana, mga gabay patungo sa banal na oras ng katuparan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay patuloy na nagliliyab habang nananalangin ka, ibig sabihin ay nakikinig ang iyong mga espiritung tagapangalaga. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang puting kandila. Ibulong mo ang iyong buong pangalan at sabihin, handa na akong tanggapin ang nakalaan para sa akin. Hayaan mong maging senyales sa langit ang apoy na yan. Dahil sa sandaling marinig ng uniberso ang iyong katotohanan, tutugon ito. Bawat pagsubok, bawat sakit ng puso, bawat tanong na walang sagot, lahat iyan ay paghahanda para sa sandaling ito ng kaliwanagan. Hindi ka pinarusahan, pinino ka. Tulad ng ginto na kailangang dumaan sa apoy bago magniningning, ganoon din ang iyong espiritu. Aries, ikaw ang may dalang elemento ng apoy, pagsinta, tapang, at paglikha. Ngunit kahit ang apoy ay nangangailangan ng direksyon. Iyan ang itinuturo sa iyo ng uniberso ngayon, kung paano masunog hindi sa kaguluhan, kundi sa layunin. Ang enerhiyang humihila sa iyo ay hindi upang wasakin ka, kundi upang ituro sa iyo ang susunod mong kapalaran. Sa kalaliman ng panahon, ang iyong kaluluwa ay nangako na babalik, tutupad, at magigising. Ang pangakong iyon ay tinatawag na ngayon. Ang mga bituin ay nagkakahanay, ang mga ninuno ay nagbabantay, at ang enerhiya sa paligid mo ay dumadaloy ng banal na kuryente. Pumapasok ka na ngayon sa yugto ng iyong kwento kung saan nagtatagpo ang tadhana at kalayaan. Ang pipiliin mo ngayon ang huhubog sa lahat ng susunod. Kaya piliin mo ang pag-ibig kaysa takot. Piliin mo ang tiwala kaysa duda. Piliin mong maniwalang hindi kailanman nakakalimot ang uniberso sa pusong taimtim na nanalangin. Dahil, Aries, ang paparating sa iyo ay hindi lang isang tao o pangyayari, ito ay pagbabago. Ito ang pagbabagong matagal mo nang inihahanda nang hindi mo namamalayan. At kaya ito napakatindi, napakalakas, ay dahil ito ay nakasulat sa mga bituin. Kapag nagpasakop ka sa hila, hindi sa kahinaan, kundi sa pananampalataya, makikita mong bumubukas ang mga pinto, lumalawak ang mga pagkakataon, at muling nag-ugnay ang mga puso. Dadaloy ang enerhiya kung saan ito dapat, at ang nakalaan para sa iyo ay muling hahanap ng daan pabalik. Kaya ngayong gabi, kapag tumingin ka sa langit, alalahanin mo ito, bawat bituin na nagniningning ay refleksyon ng banal mong alab. Hindi ka nawawala, Aries, ginagabayan ka pauwi.
Pagpapamalas at gabay. Aries, ngayong nabunyag na ang katotohanan, ang susunod na hakbang ay pagbabagong anyo. Nagsalita na ang uniberso, ang tungkulin mo ngayon ay magkaayon, kumilos, at magtiwala. Ang enerhiyang humihila sa iyo ay hindi upang kontrolin ka, ito'y upang gisingin ang iyong kapangyarihan. Hindi ka hinihila ng tadhana laban sa iyong kalooban, ginagabayan ka nito. Ngunit upang maganap ang itinakda, kailangan mo munang linisin ang lumang enerhiya na pumipigil sa iyong mga biyaya. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, bago tumawag ng liwanag, kailangang linisin muna ang espasyong pagdadaluyan nito. Dito nagsisimula ang ritual ng paglilinis ng enerhiya. Ngayong gabi, Aries, isagawa mo ang sagradong ritual na ito. Hakbang isa, sindihan ang puting kandila. Hanap ka ng tahimik na lugar. Hawakan ang kandila sa iyong dibdib at banggitin ng tatlong ulit ang iyong buong pangalan. Pagkatapos ay bulongin, "Pinalalaya ko ang lahat ng hindi na naglilingkod sa aking espiritu." Ang apoy ng kandila ay sisipsip sa mga mabibigat na enerhiya, sakit, pagsisisi, pagkalito, at babaguhin ito sa liwanag. Hakbang dalawa, tubig ng pagbabagong buhay. Punuin ang isang maliit na mangkok ng malinis na tubig at lagyan ng kaunting asin. Isawsaw ang iyong mga daliri at iwisik ng marahan sa iyong mga kamay, noo, at puso. Sa pamahiin ng mga Pilipino, ang tubig na may asin ay naglilinis at nagbibigay proteksyon laban sa mga hindi nakikitang puwersa. Habang ginagawa ito, sabihin, "Ang lahat ng bigat ay lumisan nawa sa akin ngayon." Hakbang tatlo, bulong ng layunin. Pumikit. Huminga ng malalim. Ibulong ang iyong hangarin, hindi bilang pagmamakaawa, kundi bilang pahayag, "Handa na akong tanggapin ang nakalaan para sa akin." Sabihin ito na parang natanggap mo na. Sapagkat sa sandaling umayon ang iyong pananalig sa iyong salita, agad nagsisimula ang paglikha. Aries, ang manifestation ay hindi tungkol sa pamimilit, kundi sa pananampalataya. Hindi tinutugon ng uniberso ang tunog ng iyong tinig, kundi ang tugon ng iyong enerhiya. Kapag nagsalita ka mula sa takot, nanginginig ang daloy nito. Ngunit kapag nagsalita ka mula sa tiwala, pati ang mga bituin ay yumuyuko upang makinig. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag dalisay ang puso, kahit isang bulong ay kayang makapagpatibok ng bundok. Isinasagawa nila ang mga ritual sa ilalim ng buwan, nag-aalay ng panalangin gamit ang kandila at tubig, sapagkat alam nilang ang mga elementong ito ay daluyan ng banal na enerhiya. Kaya tuwing sisindihan mo ang iyong kandila, tuwing ibubulong mo ang iyong katotohanan, alalahanin mong hindi ka nag-iisa. Nasa tabi mo ang mga espiritu ng iyong mga ninuno, ang mga dasal nila para sa iyong lakas ay nananatiling buhay sa iyong dugo. Ngayon, kumikilos ang kanilang enerhiya kasabay ng sayo, pinalalakas ang iyong layunin. At Aries, huwag mong ipagkamali ang mga pag-antala bilang pagtanggi. Narinig na ang iyong dasal. Ngunit kailangang umayon muna ang oras.
Sapagkat kapag dumating ang biyaya ng maaga, baka hindi ka pa handang tanggapin ito. Hindi nag-aantala ang uniberso upang parusahan ka, ginagawa nito iyon upang ihanda ka. Isipin mo ang pamahiin na nagsasabing, kapag bumagsak ang kutsara, may bisitang darating. Ganoon din sa buhay, kapag may mga bagay na tila bumabagsak, ibig sabihin may darating, tao man o pagkakataon. Ang kaguluhan ay hindi aksidente, ito ay pagdating na nakatago sa anyo ng pagbabago. Bawat kisap ng iyong kandila, bawat malamig na dampi ng hangin, bawat biglang kapanatagan matapos umiyak, ito ay mga kumpirmasyon na nagbabago na ang iyong enerhiya. Hindi mo na hinahabol ang nakalaan para sa'yo, inaakit mo na ito. Upang palakasin pa ang iyong manifestation, gawin ang ritual na ito gabi-gabi sa loob ng 7 araw. Bago matulog, isulat ang 3 bagay na ipinagpapasalamat mo, gaano man kaliit. Ang pasasalamat ang susi ng kasaganang banal. Pagkatapos ay sabihin, "Ako'y bukas. Ako'y nakaayon. Ako'y pinagpala." Tupiin ang papel at ilagay sa ilalim ng iyong unan. Ang enerhiya ng iyong mga salita ay makikipag-isa sa iyong mga panaginip at ang iyong subconscious, tulay sa pagitan mo at ng banal, ay magsisimulang isulat muli ang iyong kapalaran habang natutulog ka. At kung sakaling magduda ka, Aries, tumingin ka lang sa mga bituin. Alalahanin, gawa ka sa parehong alikabok na nagbibigay liwanag sa mga kalawakan. Hindi lumilikha ang uniberso ng aksidente, mga tungkulin ang nililikha nito. Hindi ka isinumpa, ikaw ay pinili upang dalhin ang enerhiya ng muling pagsilang, tapang, at paggising. Panahon na upang tigilan ang paglaban sa hila. Kapag nilabanan mo ito, mas bumibigat. Ngunit sa sandaling sumuko ka, hindi sa kahinaan, kundi sa pagtitiwala, lahat ay dadaloy. Bubukas ang mga pinto ng hindi kumakatok. May tatawag kahit hindi mo hiniling. Lalabas ang mga senyales kahit hindi mo hinanap. Sapagkat kapag umayon ang iyong vibration sa iyong purpose, ang uniberso mismo ang lalapit sa iyo. Iyan ang mahika ng manifestation, hindi ito nangangailangan ng patunay, kundi ng paniniwala. Ayon kay Baba Vanga, ang pusong naniniwala ay nagiging pintuan ng mga himala. Aries, narito ka na sa harap ng pintuang iyon. Ang susi ay pananampalataya. Kaya ngayong gabi, ibulong mo muli ang iyong hangarin at sabihin, "Tiwala ako sa banal na oras. Pinalalaya ko ang takot. Tinatanggap ko ang liwanag." Habang ginagawa mo ito, isipin ang gintong liwanag na bumabalot sa iyo, kalmado, mainit, at walang hanggan. Iyon ang iyong espiritu na lumalawak, lumilinis, at humihigop ng mga biyayang nakalaan para sa iyo. Aries, papasok ka na sa makapangyarihang yugto ng iyong buhay, ang panahon kung saan ang mga dasal mong ibinuhos sa luha ay babalik sa iyo bilang kapayapaan. Hindi na ito panahon ng paghihintay, ito ang simula ng iyong pagtanggap.
Tandaan, ikaw ay apoy, ngunit sa pagkakataong ito, ikaw ay nagliliyab na may layunin. Hayaan mong ang iyong liwanag ay gumabay, hindi manunog. Hayaan mong ang iyong sigla ay magpagaling, hindi makasakit. Dahil kapag ang iyong espiritu ay umayon sa mga bituin, ang hila na minsang kinatatakutan mo ay nagiging pinakamalaking biyaya mo, ang puwersang magdadala sa iyo sa iyong tadhana. Aries, huminga ka ng malalim. Damhin ang katahimikan sa paligid mo. Matapos ang lahat ng emosyon, mga senyales, at mga pahayag na iyong naranasan, unti-unti nang lumiliko ang enerhiya pabor sa iyo. Narinig ka ng uniberso, bawat dasal na bumulong sa hangin, bawat luhang tahimik na pumatak, bawat hiling na ibinulong mo sa mga bituin. Hindi naging madali ang paglalakbay mong ito. Hinarap mo ang mga sandaling puno ng pagdududa, mga gabing mag-isa, at mga tanong na tila walang kasagutan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi mo kailanman tinalikuran ang iyong paniniwala. At iyan, Aries, ang naging susi upang mabuksan mo ang pintuan patungo sa lugar kung nasaan ka ngayon. Ang hila na iyong naramdaman ay hindi kailanman upang sirain ka, ito ay upang ibalik ka sa tunay mong sarili. Bawat liko, bawat sakit, bawat paghihintay ay bahagi ng sagradong mapa ng iyong kaluluwa. Hindi ka nawala, itinutuwid ka lamang ng tadhana patungo sa mas mabuti, sa mas dakilang nakasulat para sa iyo. Sa karunungang Pilipino, kapag ang hangin ay muling tumahimik matapos ang bagyo, nangangahulugan itong nagpapahinga na ang mga espiritu, na ibalik na ang balanse. Iyan ang yugto na pinapasok mo ngayon. Tapos na ang kaguluhan. Ang enerhiyang minsang nagbigay kalituhan ay nagiging kapayapaan. Tumingin ka sa paligid mo. Naroon ang mga senyales. Ang kandilang patuloy na nagliliyab ng payapa, ang kapanatagang dumarating matapos ang panalangin, ang mga panaginip na tila banayad na bulong, lahat ng ito ay mga kumpirmasyon na nalampasan mo na ang iyong espiritual na pagsubok. Hindi ka na sinusubok ngayon, Aries, pinagpapala ka na. Ang mga bituin sa langit ay hindi na tila malayo, sila ngayon ay refleksyon ng iyong liwanag. Ang parehong enerhiyang minsang nagdala sa iyo sa kalituhan ay siya ring enerhiyang umaakay sa iyo ngayon patungo sa banal mong layunin. Kaya habang tinatapos mo ang pagbasa na ito, alalahanin mo ang katotohanang ito, hindi ka kailanman isinumpa. Tinatawag ka lang, tinawag upang magising, maghilom, at muling matuklasan ang kapangyarihang matagal nang nasa loob mo. Aries, ikaw ang apoy, ngunit nagbago na ang anyo ng apoy na ito. Hindi na ito apoy ng galit o takot, ito ay walang hanggang liwanag na gumagabay sa iyong tadhana. Hayaan mong pailawin nito ang iyong daan, hindi para lamunin ka, kundi upang gabayan ka. At kung sakaling muling magduda ka, balikan mo ang sandaling ito. Sindihan mo ang iyong kandila, ibulong ang iyong pangalan, at alalahanin na ikaw ay pinoprotektahan ng mga ninuno, ginagabayan ng mga bituin, at minamahal ng uniberso mismo. Lahat ng nawala ay babalik sa banal na anyo.
Lahat ng iyong ipinagdasal ay muling makakabalik, hindi dahil hinabol mo, kundi dahil nakaayon ka na dito. Ito na ang oras mo, Aries. Tapos na ang katahimikan. Wakas na ang paghihintay. Muling nagsasalita ang uniberso, at ang mensahe nito ay malinaw, handa ka na. Kaya humakbang ka ng may tapang, pananampalataya, at liwanag. Sapagkat mula sa sandaling ito, Aries, ang mga bituin ay hindi na lamang nasa langit, nasa loob mo na sila.